Ug dug na ko paingot sa ila kaya nagdala ko og Grabe <tipos> na kay ila si Uncle. Nagdala ko og para sa ila. Wala kay pag na pud. Wei unang awdoy ba. pong duha kono na

nawar ko yung nao na ang gold mura ka nila kung sa kalipay yun ay isnat na habot sa iya ha hindi na na tama na akong video mga yalaw guys mga isa kung ka mga kapupuli niya so mga kaming salamat kasi na yung masyari nyo sa uban kapupuli ng kitab nila ang isa taga maayos dahil kang salamat mga kapupuli natangin na lang ninyo ang part 2